Sa likod ng bawat ngiti ay may mga kwento ng mga nasasaktan, lihim ng pagluha at pagbangon ng bawat isa. Tunghayan natin ang kwento ni Cheche, isang huwarang ina at twenty-nine years ng miyembro ng One Progressive.
Nung aking anak ay nalaman ko, ma'am, na may kapansanan. Nag-umpisa yun, ma'am, yung aking anak. Nag-work, winwork out siya sa U S T. Doon ko po nalalaman, ma'am, na meron siyang mild cerebral palsy. Winwork out siya, M R I, C T scan, lahat po. Tapos, pinadala na ni mama ko sa Saint Luke's. Doon, pinapa-therapy yung anak ko. Tinigil ko din yun, ma'am, kasi madalas din po ako nag-a-absent. Eh, wala na po kasi akong kita dahil nag-iisa na lang din po kasi ako naghanap buhay. So, na-stop po yung therapy ng anak ko.
Ako nga po pala si Robert Lingon, uh, asawa ni Cheche, na fifty-two years old, na kasalukuyan ngayon na nandito po na walang trabaho, na umaasa rin po kay Cheche, na nag-aalaga sa isa ko pa pong anak na P W D na si Nicole. Andiyan dyan po si Ma'am Pinky na handang tumulong po sa amin, lalo na po kay Cheche at kay Nicole sa mga gastusin namin. Pati po nung naoperahan ako, laki din po ng, ng, ng problema po siya, si Cheche, kung sa kanino po lalapit.
Na hindi po namin alam kung paano po ako makakalabas nung naoperahan po ako sa F E U. Ah, napasalamat po kami na nahihingi ng tulong ni Cheche kay Ma'am Pinky at hindi naman po siya nagdalawang isip na natulong, na natulungan po kami paano po ako nakalabas.
Tinulungan po ako ulit ni Ma'am Pinky. Ito po, tuloy-tuloy na po. Nag-therapy na po yung anak ko, ma'am. Ah, dinala namin siya, ma'am, sa orthopedic hospital. Nag-therapy po siya doon hanggang ngayon po.
Ang pakiramdam ko po ay maayos na po at saka hindi na po ako tulad ng dati. Success na po ako. Hindi na po tulad ng dati na hirap pong gumalaw, tsaka nahihirapan po ako pag-upo at paghihiga at pagkatatayo-tayo po. Ang masasabi ko po sa <laughs> sa nanay ko, sorry po ah. Masasabi ko sa mama ko, marami pong salamat kasi pinalaki niyo po ako ng maayos. Pinakain at kahit nahihirapan na po kayo, sige lang po kayo ng sige. Para pang magtatrabaho para sa amin magkakapatid. Sorry po kahit hindi po ako nakakalakad. Dapat ako po ang magtutuguyod sa inyo. Salamat po, Ma'am Pinky, na tinulungan niyo po ako. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po ako dito. Dahil po sa inyo, da- matagal na po ako nahihirapan. Maraming maraming po salamat. Sana po marami pa po kayo matulungan ng mga tao po na tulad po sa amin. Thank you po ulit.
Maraming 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 salamat po, Ma'am Pinky, sa lahat ng mga naitulong niyo po sa amin, lalo na po sa akin at sa aking anak na si Nicole. Sana po, ah, lumawak pa po ang iyong mga pagtulong sa mga tao na nangangailangan. At mahal na mahal po namin kayo, ma'am.
Sobrang laking pasalamat ko kay Ma'am Pinky. Siya po yung boss na walang sawang tumutulong sa mga mahihirap na kagaya ko. Maraming salamat, ma'am, sa walang sawang pagtutulong niyo po sa akin. Simula sa aking anak hanggang sa aking asawa, ma'am. Hanggang naoperahan yung asawa ko, ma'am. Maraming salamat po. Salamat ng marami, ma'am. Lubusang nagpapasalamat po ako sa inyo, ma'am. Thank you po.
Ako si Cheche Lingon, proud member ng Progressive Laboratories. Salamat, Progressive.